I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have.
Sa kabilang ibayo. Ang hinahanap namin, hindi namin mahanap. Kung saan na, ayun. Saan na ba yun? Why? Ayan, yan. Ha? Ano ba yun?
Pinaka-entrance niya. Pero pwede din kayo dumaan doon sa kabilang side. Uh, pero kami, dito kami dumaan sa kabilang side din. Ayan. Ayan. So, uh, either sa Dito din pala malapit kanina sa M R T, yung doon na side, pero hindi namin na uh, alam. So, dito kami dumaan sa kabila. So, ayan na guys, papakita ko sa inyo kung ano yung makikita dito sa sinasabi nilang World of Plants na spot ng Garden by the Bay. So, anyway, ito, uh, pinakaunang animals. Ayan, naka-form siya ng animals yung halaman. Hindi ko alam kung anong klaseng animals ito. <laughs> Mahina ako sa mga kinds of animals. <laughs> So, ayan, dito ko sa harap, oh. Kayo na mag, kayo na mag, ano, magsabi kung anong klaseng animal siya. <laughs> So, anyway, hindi ko alam kung mayroon siyang mga ano dito, mga uh, sign. Ah, uh, wala yata kung anong klaseng animals ito. Pero, kayo na mag, ano guys, maghula kung ano. <laughs> Ayan, so, next one is ito. Ito naman siya. Ayan, yung isa din. Ah, uh, hmm. Di ko alam also. <laughs> Di ko alam din ulit kung anong klase ng animals yan. So, ayan. Ayan yung kanyang ulo. Body. Ayan, with the buntot. Ang buntot, ayun. <laughs> So, ito po, yung hindi ko alam kung makuha siya ng buo. Ah, kasi gamit ko yung Osmo. So, ayan, kuha naman siguro. And then, the next one is this one. Parang ano siya. Ah, uh, ano ba to? Parang beer. <laughs> Parang hindi naman. <laughs> Oh, ayan. Kayo na rin maghula dyan, guys, ha. Kasi ako hindi ko din alam. Oh. Ayan. Ang buong katawan. Ayan, with the kamay-kamay and the ulo. <laughs> Ayan. And then, next one is ito. Ah, ano ba? Ang hirap hulaan ng mga klase ng hayop kung ano mga yan. Yan, may pakpak. With the pakpak. Alam mo, isa lang dito yung alam ko, guys. <laughs> Sa mga halaman na, ano, ng mga animals. Hulaan nyo kung ano yung alam ko <laughs> lang dito. Ayan. So, para ibon yata. Eh, basta ibon. Ibon ata ito. Agila. Baka agila ito. <laughs> Uh, diba? Ano sa tingin nyo, guys? Agila. And then, eto. Another. Di ko alam. Ano ba yan? Ay, mushroom. <laughs> Si partner, umupo na. Hi! Hi, partner! Hello, hi! Uy, mag-say hi ka naman. <laughs> Ayan, busy kakatingin sa kanyang picture. So, eto, yung isa. Hindi ko alam kung ano to. Mushroom yata to. <laughs> Puro hindi alam, guys. <laughs> Ayos yung ano na to ah. Vlogger, hindi alam. Oh, ito. Makita ko sa inyo na lang to. Yung, ah, uh, may, may ano, may dahon-dahon. <laughs> So, ayan, mayroon siyang ano din. Gagamba ba ito ay? Gagamba ba ito? <laughs> Gag <laughs> o, di ba, hindi din alam ni partner. Parang gagamba sa akin, guys. <laughs> Gagamba yung kanya, ano, yung tingin ko gagamba. <laughs> Pero iniwan ko kung ano yan. So, eh, gagamba may ano, no, may dahon, kaloka. So, ayan, guys. Ayan. And then, dito siya. Ayan. Lahat na yan. So, ayan, dito. Babalik ako dito. Ito ulit. Ah, uh, isang animals ulit. Wala silang ano, wala silang nakalagay ng mga names kung ano ba yan. So, ayan, hula-hula. Lizard ba yan? <laughs> Lizard yan tayo. <laughs> Napunta sa lizard, sino? Ayan, with buntot also. Ayan, ayan. So, hindi ko alam kung ano, ano din yan. Bahala na kayo dyan, guys, mag-guess. So, ito lang yung alam ko, guys. Ito. So, may tao. Oh, ito lang. Ang dami namang tao. Oh, doon lang muna sa taas. So, ito na yung alam lang, alam ko lang, guys. Ito, oh, di ba? Ano yan? Pagong. So, ayan lang alam ko, guys. <laughs> Yung pagong. Oh, di ba? Pagong, pawikan. Ayan lang yung alam ko talaga. And then, yung pinakamalaki is, ayan, yung pinakamalaki, gorilla. Ayun, may alam ako, gorilla yata yan, di ba? Oh, dito ako sa malayuan para makita siya kung ano yung uh, forma niya talaga. O, di ba? Gorilla, guys, di ba? Tama ako, mali. <laughs> So, ayan. Baka gorilla yan. <laughs> So, ayan lang guys, yung papakita ko sa inyo dito sa sinasabi nilang World of Plants na spot ng Garden by the Bay. So, ayan, paikot na lang yan, mga punong kahoy, same as usual, di ba? Kasi mayaman sila sa mga punong kahoy at halaman ang Singapore. So, That's it guys. Kung may idadagdag pa ako mamaya. So, see you later. And then, pag wala na, mag-vlog ako sa uh, end ng aking video. So, that's it guys. See you later.